Fiestag 2025 mga kaibigan. So, new episode to. Maraming booth na naman ang aking ipipresent sa episode na ito. Sana mag-enjoy kayo. So, unang-unang booth na ating titignan, Blood Marshall and Bernie Legaspi ng A.
Dito. Para magkaroon kayo ng mga libreng papremyo.
Flores GF.
Ayan.
Ang mga dala nila, Sweater, John Bishop Kelso, Gilmore Hatch, Mel Sims Black, Halsey Grace, Domes, and Whites.
Si Sir nanalo ng Derby Max t-shirt. Thank you, sir. Grabe, di ba
Meron silang trio na 15K at Young Trio na 12K.
Wow.
Broodstag 7 to 10K, Pullets 3K.
Ganyan talaga pag mga humble, no? Kahit ano, pero binigyan ka ng isang kilong Hagibis Derby Max. Thank you, sir. Congratulations. Wow! Nanalo si Ma'am ng isang kilong Hagibis Derby Max. Congratulations, ma'am. Thank you po. Thank you.
Next booth, DDG GF. Ang mga dala nila, White Hatch, Roundhead, Sweater, Kelso, Gray at Hatch. Para sa kanilang mga cross tags, 5K. Para sa mga baby stags nila, 3K. At mga baby pullets, 2K.
Ini-invite po namin kayo sa aming Hagibis. Hagibis booth dahil nagpapalaro po kami ng libreng spin the wheel. Yes po, libreng spin the wheel. Kaya pumila na po kayo dito. Kung gusto niyo po magkaroon ng libreng papremyo. Libre lang po ito, mga kahagibis. Kaya pumunta na po kayo sa aming booth. Congratulations, sir. Thank you po.
Magkano yung... Sir, magkano yung ano?
Yung white hats po natin na pure, 53,000 lang po.
Ito po.
3,500 po yung mas malaki.
Ah, mas malaki. Babae, lalaki.
Opo, babae. Halimbawa po mga battery cross na yun, yung hindi white, 3,000 pwede na yun.
Okay. Ito.
Kahit po 2,500 yun, bigay ko sa inyo, kadalawa ko ano. Pure white hats po yan, ha?
Next booth, JAA Sigaba. Ang mga dala nila, Claret, Gal, Oak Grove Yellow Leg Hatch. Para sa mga brood stags, 35 to 50K. Para sa mga pullets, 25 to 35K. Next booth, MCGF. Ang mga dala nila, Paul Sparks Gray at Domes. Para sa mga baby stags, 4K. Para sa mga baby pullets, 3K. Para sa mga cross stags, 7K.
4,000 each, cockerel.
All Sparks Gray. Tsaka mga domes. All Sparks. Next booth, Silver Taft. So ang mga dala nila ay mga crosses ng Roundhead, Butcher, Gal, Halsey Gray, Tornado Hatch, Super Brown Reds, Domes, and Blues. Para sa mga cross tags, 10K. Para sa mga pullets, 3K.
Mas maganda pag SBR. Putol. Para ano talaga siya. SBR. Oo. Bayi. Meron akong ano, SBR na nakakross sa gray. Hiraw na siya. Tapos itapat mo na, talisay ang lalaki mo. Hiraw. SBR, tapos nakakross sa gray. Hiraw to siya, hiraw. May talisay yung lalaki ah.
At para naman sa last booth ng episode na ito, A. Lapid GF ang mga dala nila. Pink pair na 5K sweater, Gilmore Hatch at brown red. Meron silang regular trio na 12K at meron din silang promo na young trio na 8K. At para naman sa mga stags, 10K. Para sa mga baby stags, 5K. Para sa mga pullets, 7K. Mga baby pullets, 4K. At meron din silang promo pullets na 2.5.
Kumbaga, para sa future naming mag-asawa, future ng mga anak namin, napakalaki ng naitutulong ng game farm industry.
Matatagpuan niyo po ang aming tindahan dito po sa Barangay Santa Cruz, Purok 4, dito po sa Gapan. Muli po, ako po si Ronald Castillo.
At ako naman po si Sheila Castillo ng Santa Elena Agri-Trading para sa Talisman, Gilas at Lakas.
This portion was brought to you by Talisman Fighting Cock Conditioner.
O mga kaibigan, kung kayo nag-enjoy sa episode na ito, siguradong mag-e-enjoy kayo sa susunod pang episode. Abangan po ninyo ang aming next episode. Maraming maraming salamat!